Mga ka-OFW, <laughs> papunta tayo ng Malaysia ngayon. Dito tayo sa may Woodlands. Bababa tayo dito dahil sasakay tayo ng bus. Medyo konti lang ang pila, mga ka-OFW. Kaya this is a good sign. Mabilis lang tong biyahe na to, mga ka-OFW. Hindi ito masyadong hassle. Tayo sasakay itong 9:50, tama. Dito tayo pupunta. Dito tayo, mga ka-OFW. Okay, magantay lang tayo ng bus. Siguro mga 5 to 10 minutes lang to na paghahantay, mga ka-OFW. By the way, mga ka-OFW, suot na natin yung binili nating Skechers shoes. Fairness ha, medyo komportable itong Skechers na to. Tapos medyo nadagdagan yung ating height. <laughs> Ito na ata yung bus natin, mga ka-OFW. 9:50 bus yan. So, itatap lang natin itong card natin.
A few inches later.
Nakalampas na tayo doon sa may immigration, mga ka-OFW. Bawal kasi mag ano doon, mag video. So, eto na, nakalampas na tayo sa immigration ng Singapore. Sasakay tayo ng isang bus ulit na maghatid sa atin sa may Johor Bahru. Medyo biglang dumami yung ano ngayon, yung mga pasahero. Pero ito yung sasakyan natin, oh. Ito, Johor Bahru. Tapos, isascan natin ulit. Eto. Okay, tumayo ako doon kasi merong buntis, mga ka-OFW. So, tatayo na lang ako dito sa tabi ng driver. So, ito yung dadaanan natin papunta ng Johor Bahru, Malaysia. Yan, no? Ganda, no?
Good thing ayan na walang traffic, mga ka-OFW. <laughs> Sunday kasi. Pero mamayang gabi pag uwi natin, I'm sure traffic to. Okay, andito na tayo sa may Johor Bahru, Malaysia, mga ka-OFW. Dadaan muna tayo ng immigration, magpapatatak tayo doon. Mga halos 20 minutes din yung naging biyahe natin, ano? Ayan, ito yung immigration clearance. Dito tayo bababa. Okay, bawal na ang ano dito, ang camera. Pero ito yung itsura ng immigration ng Malaysia, mga ka-OFW. Pipila tayo sa isa sa mga cubicles dito. I'll see you later. Okay, andito na tayo sa may Johor Bahru, Malaysia, mga ka-OFW. Actually, mabilis lang yung ano eh, yung transaction natin sa may immigration. Pinakita ko lang yung passport ko, pati yung Singapore IC ko. Tapos tinatakan na kaagad. Mabilis lang actually, mga ka-OFW. Nag-fill out din pala ako ng arrival card nila pero hindi naman hinanap sa akin. So, I think optional <laughs> tayo. Pero just in case hinanap, at least meron ka, 'di ba? So mag-fill out ka na ahead of time para hindi ka ma-hassle.